Yan ang ating ginataang tulingan. Dito sa kawali.
Sa kawali, lagay tayo ng mantika.
Dito natin itong tulingan.
Painitin natin. At magprito tayo ng tulingan. Isang kilo ang ating ito yung tulingan.
Ating baliktarin.
Ayan, baliktarin natin. Masarap din ang ganitong luto sa tulingan.
Natin, set aside muna natin.
Ayan. Okay na. Set aside muna natin. Tuloy lang natin ng mantika.
Hindi pa tayo ng iba.
At lagay pa natin yung iba. Masarap din naman paminsan-minsan ganitong luto
Ating baliktarin.
sa tulingan. Baliktarin natin ulit. Kakansin lang natin ng konti. Ayun na, luto na. Hanguin natin at set aside uli.
Lagyan tayo ng bawang.
Ngayon, kawali pa rin natin gamitin.
Oh, butter.
Linisan natin. Ayan. Maglagay tayo ng butter,
Sibuyas.
bawang, mga apat na four gloves lang bawang na lagay natin.
Luya.
Sibuyas. Halo-haloin lang natin. Gisa natin.
Huwag natin itong luya.
Siyempre, hindi mawawala yung ating luya. Pabango at pampawala ng lansa.
Lagyan tayo ng alamang.
Niluluto. Saka alamang.
Itong alamang ay luto na to.
Ang alamang nito ay luto na to.
Ano lang natin.
Ating nilagay.
Lagyan natin itong sitaw.
Sigisa natin. Ilagay naman natin yung ating sitaw. Siguro nabili ko tong sitaw mga sampung piso at uh, bili ko. Ilagay na natin. Gisa muna natin. Halo-halo.
Ng paminta.
Okay na siya. Maglagay tayo ng paminta, patis, palasa.
Lagyan tayo ng patis. Lagyan natin yung isda.
Yun, lagay na natin yung ating naprito kaninang isdang tulingan. Ayusin natin ang paglagay. Yan.
Okay na siya.
Ang tanglad.
Lagyan natin ng tanglad
Lagyan natin yung kakanggata.
para mabango. Hindi ay lagyan natin yung kakanggata. Purong gata ito.
Takpan muna natin, pakuluin.
Sabaw ng ating ano, takpan natin.
Tingnan natin.
Pakuluin. Mga two to three minutes. Ayan na po. Kumulo na siya.
Takpan muna natin.
Baliktarin mo, baliktarin lang natin para maluto yung kabila. Para pantay ang kanilang luto. Shout out pala sa mama ko.
Try. Hindi ko alam. Ewan ko. Lagyan natin ng konting suka.
Sa Samar po sila.
Tikman natin.
Ayan, naglag.
Lagyan natin ng asin.
Tikman na natin.
Lagyan na natin itong ano, sili.
Medyo kulang pa ang ating panasa. Maglagay tayo ng ano,
Pichay.
siling green, siling labuyo. At ilagay na rin natin ang ating pitsay na ating inihiwa-hiwang maliit lang.
Takpan muna natin ulit.
Itakpan natin para maluto ang gulay. Yan na, luto na.
Yan ang ating ginataang tulingan.
Parang sarap to. Mamantika ng ating gulay. Yan po, luto na. Tara, kumain na.